Ayan mga ka-Onyx, no, kung ginagawa ni Ka Inags yan sa Canada dahil masyadong malamig sa Canada. Ako naman ginagawa ko yan dito, no, dahil gamot daw ang simoy ng hangin sa umaga sa dagat. Kaya ginagawa natin yan para pampalinis ng ating respiratory system. Mga ka-Onyx, natusok ako ng, ng aroma, no, yung aking tsinelas. Ayan, no. Kita nyo? Ito yung pinakita ko sa inyo noon, no, na aroma sa Aroma Beach. Good day and good vibes mga ka-Onyx, ano. Ngayon ay pangalawang araw na natin dito sa Suguicay Island. At ngayon medyo maglalakad-lakad lang tayo, ano. At dadalhin namin kayo rito. Dahil ang sabi ng mga tao rito, meron palang napakagandang sandbar dito sa Suguicay Island. Kaya yun yung ating pupuntahan ngayong umaga, no. Pupunta tayo ng Suguicay Island. At syempre, no, pakilala ko rin sa inyo yung kasama ko. Ayan, no, ang aming star. Star of the day, last, last day, no, si Mister Raymond. Yan. And ano yung mga ka-Onyx, ano? So, yung mga kasama namin, ano, dito tayo sa tabi ng pangpang. Ah, uh, pasensya na mga ka-Onyx, ha, kasi suot ko pa rin yung aking shirt kahapon, ano. Actually, nagpalit naman na ako, no, ng pantulog. Kaya lang, hindi ako nakaligo kahapon. So, ito yung gagamitin kong panligo ngayon, no. Total, babasain ko lang rin naman. Kaya, ito na yung aking sinuot. Okay, diretso tayo dun mga ka-Onyx. Ayan mga ka-Onyx, no. Dito tayo sa pinuntahan natin kahapon. At kung titignan ninyo, ay napakaraming mga bangka ngayon, ano. Ayan, no. So marami talagang palang mga mangingisdang mga naninirahan dito sa lugar na to. So yung pinuntahan natin kahapon, doon sa may malaking bangka, doon lang pala, no. Doon lang pala mga ka-Onyx yung daan papunta rin mismo dito sa sandbar nila.
Kung mapapansin nyo mga ka-Onyx, no, kahapon ito, low tide siya, no? Wala pang masyadong tubig, no, nung nagpunta tayo kahapon. Pero ngayon may tubig na, oh. Pero pababa na siya mga ka-Onyx, no? Kaya yung sandbar lilitaw na siya mamaya-maya. So doon pa tayo banda mga ka-Onyx. So ngayon ay, anong oras na ba ngayon? six thirty? Ah, ngayon ay six A M pa lamang, no?
seventeen.
No, six seventeen exactly yung oras dito sa Suguicay Island, uh, Bulalacao, Occidental Mindoro. Oriental Mindoro, I mean. Ayan mga ka-Onyx, oh. Ah, medyo low tide na ngayon, ano? Kung nakikita ninyo.
Grabe bakawan.
Tignan nyo yung bakawan, no? Grabe daw, sabi ng ating kasama, yung bakawan.
Pero matanda na siguro to.
Oo. Natanda na nga yung mga bakawan na yan, mga ka-Onyx. Yan. So, kailangan ulit nila magtanim dito ng mga panibagong bakawan. So, ito na mga ka-Onyx, no? Yung bangka na dinaanan natin, no? Pinuntahan natin kahapon. Pakita ulit natin ngayon, ano? Pero huminto lang tayo dito banda, no? Pero hindi natin alam may daan pa pala ito. Diretso hanggang doon. Akala kasi natin deadline na, no? Dead end, I mean. Pero hindi pa pala siya dead end. Yan yung bangka na nakita natin kahapon, ano? So dito tayo didiretso ngayon, ano? Para makita natin yung ipinagmamalaki ng Suguicay Island. Actually kahapon nakita na rin ito ng ating mga kasama, no? Hindi ko lang naipakita sa inyo, no? Yung ating mga kasama ay nag nag uh, anong ginawa nila?
Ang top line siya. Kaya nag, ano, may tawag dun eh.
Hindi, yung nag yung ating mga kasama ay nagkayak kahapon, ano?
Nagsagawa ng kaya.
At sa pagkakayak nila, nakita nila yung sandbar doon banda sa dulo, no? Nakwento rin nila sa ating kahapon. Sayang lang, hindi ko na ipakita sa inyo, no, yung pagkakayak ng ating mga kasama. And of course, yung ating floating cottage doon, no? Pero try natin mamaya na makarating, no? Makapunta doon sa floating cottage. Yan, dito tayo papasok mga ka-Onyx, no? Hintayin lang natin yung ating uh, kasama dahil medyo inabot siya ng uh, ayun, nagwiwi lang, no, mga ka-Onyx. So dito tayo ngayon pupunta.
Yan. Ayan mga ka-Onyx, no? Puro aroma din yung uh, mga puno dito. So kung nakita natin, naipakita namin sa inyo yung Aroma Beach. Dito ay mas maraming aroma, no? Sa Suguicay Island. Bago tayo makarating dun sa kanilang sandbar. Ito na mga ka-Onyx, tignan natin, no? Wow! Ito na tayo mga ka-Onyx. Grabe! Pakita natin sa inyo itong uh, paraiso ng Suguicay Island sa Bulalacao, Ori- Oriental Mindoro. Oh. Oh. Ayun mga ka-Onyx, no? Dito masarap talagang mag-inhale at mag-exhale kasi sariwa ang hangin at napaka-relaxing, no? Ang sabi nga nila kapag ka nasa tabing dagat ka, no? Mm, napakaganda ng hangin sa dagat dahil nakakagamot ito ng sipon, ng ubo at lahat ng mga klaseng sakit. Mga ka-Onyx, natusok ako ng, ng aroma, no? Yung aking tsinelas. Ayan, no? Kita nyo? Ito yung pinakita ko sa inyo noon, no? Na aroma, sa Aroma Beach. Mahaba at matatalim yung tinik niya. Mabuti na lang hindi tayo natinik, no? Pero tumusok sa ating tsinelas. Tabi na natin ito mga ka-Onyx. Wow! Ito yung sandbar na sinasabi nila, no? Ang ganda, grabe. So mag-ikot-ikot pa tayo mga ka-Onyx, no? Tignan natin, no? Medyo mahangin lang mga ka-Onyx, ha? Pasensya na kaya hindi nyo masyadong marinig tong boses ko. So doon tayo nang galing, no? Pero dito white, white sand na siya, no? And then maraming mga bakawan. Kita ninyo, no? Pasensya na, mahangin talaga. And then may mga bato-bato siya, no? And then ang ganda ng mga puno mga ka-Onyx, no? Parang naging bonsai na tong uh, bakawan na to. Itong mangroves na to, no? Ayun yung mga mangroves niya. Doon meron din mga kabundukan, no? Tsaka may mga maganda ring uh, mga batuhan, ano? Wow. Maglakad-lakad pa tayo doon mga ka-Onyx, ano? Ayun, nauna na yung ating mga ating kasama. Grabe.
Ito pala yung sandbar na sinasabi nila rito. Ang sabi ng mga taga rito, ano, talagang pasyalan daw ito, itong lugar na to. Pagkahapon, nagsisipuntahan at pagkaumaga, nagsisipuntahan dito yung mga tao, yung mga bisita na pumupunta rito sa Suguicay Island. Dahil isa, isa ito sa kanilang tourist attraction, no? So medyo bumaba na nga mga ka-Onyx yung ano, no, yung tubig, no. Ito, oh. Kita natin medyo basa-basa pa siya eh. So doon, bumaba na rin, pero pagkahapon, high tide talaga siya, no. Pero pagka umaga, ayan, bumababa na siya. So punta pa tayo doon banda, no, para makita natin. Yan mga ka-Onyx, oh. Wow. It's the paradise of Bulalacao, Oriental Mindoro. Woo! Galing mga ka-Onyx, no? Woo! Ang ganda rito mga ka-Onyx. Ang linaw ng tubig. Grabe. Ayan, oh. Tapos parang may naka-landscape pa siya, no? Kasi may mga bato-bato pa roon makikita natin, no? Pero ang linaw niya ng tubig mga ka-Onyx, no? Promise, tignan nyo. Ayan, oh. Parang, parang akala mo, parang akala mo buhangin lang, pero kita nyo, gumagalaw yung tubig din. Sobrang linaw. Oh, sarap maligo nito. Ayan, oh. Kita nyo yan mga ka-Onyx, oh. Yan. Grabe. So dito pa tayo mga ka-Onyx, no? Pasyal tayo rito. Woo! It's the paradise of Bulalacao, Oriental Mindoro, Philippines. Yan. Punta tayo dito banda mga ka-Onyx, no? So nakikita natin marami talaga mga bato-bato, no? Na malalaking bato na itim na bato dito sa Suguicay Island. Kasi doon sa ating uh, mga accommodation, no? Sa likuran banda at doon sa may mga tulay ay marami din ganito, no? So makikita natin, ayan, no? Mga klase mga bato, no? Pero maganda siyang tignan. Maganda tignan to mga ka-Onyx. And then white sand rin talaga siya, oh. At pino rin, oh. Ayan, oh. Okay.
Meron tayong mga nakikita mga sea urchin dito mga ka-onyx, ano, na inalisan na ng tinik. Ito, oh. Actually sea urchin ito ng mga namatay na, pero hindi ko alam kung nakuha nila yung uh, actually hindi nila nakuha yung laman, ano. Parang nung nag-high tide lang dito, ito po, oh. Parang nung nag-high tide lang dito, napasama lang itong mga sea urchin, ano. Ayan mga ka-onyx, yung sea urchin, mayroong mga tinik-tinik yan na masakit pagka nakatinik, no? Yung nakwento ko rin kahapon, isang hapon, ano. Pero ito, natanggal na siya kasi siguro nung namatay na siya, unti-unti natanggal yung mga galamay niya na, ma- na mga matitinik din. So meron dito, pag umaangat ang tubig, nadadala sila rito, no? Pagbaba ng tubig, hindi na sila nakakasama pabalik doon sa dagat, kaya naiiwan sila rito at namatay na rin sila, no? Kasama ng mga seagrasses, ano? Seagrasses ng mga ka-onyx, ha? Seagrasses itong mga nakikita natin, no? Pag nadala rito, ng, pag nag-high tide, so naiiwan na sila rito. So napasama yung mga sea urchin na ito. Makikita rin natin mga ka-onyx, no? Marami din basag-basag na mga corals dito, no? So gawa yan ng mga bagyo at pag napadpad rito, no? Iyan, no, mga basag-basag din ng mga basag-basag to ng mga corals, ano? Parang sa White Island doon nakita natin. Ayan, no? So napadpad na rin dito sa mga batuhan. Ayan, sa mga batuhan tayo mga ka-onyx, ano? Yan. Narito na tayo sa dulo ng batuhan mga ka-onyx, ano? Woo!
Ito mga ka-Onyx, no, nakikita nyo yung uh, mga ugat ng mangroves, no? Sobrang lalaki niya, no? Nakalitaw na talaga siya, no? Ito pa yung iba, oh. Sobrang matanda na, no? Itong mga mangroves dito. So kung makikita ninyo, no, nakataas na talaga yung mga ugat nila. Ayan, no? So ganyan talaga ang characteristics ng mangrove, ano? Nakaangat yung mga ugat nila. Ayan mga ka-Onyx, no? Puro coral siya na basag-basag na, no? Yan din siguro yung nagiging uh, pinong buhangin katagalan. So makikita natin, ano? Marami din palang alagang kambing dito. Ayan, no? Kita natin yung mga kambing nila rito, no? Yan. Yun, oh, sa kabila banda ron, dami yung kambing, ayun, lalaki, oh. Ito. So balik na tayo mga ka-Onyx, no? At doon naman tayo sa floating balsa. Yun naman yung ating uh, puntahan ngayon. Papakita namin sa inyo. So balik na muna tayo mga ka-Onyx. Ayan mga ka-Onyx, no, kung ginagawa ni Ka Inags yan sa Canada dahil masyadong malamig sa Canada. Ako naman ginagawa ko yan dito, no, dahil gamot daw ang simoy ng hangin sa umaga sa dagat. Kaya ginagawa natin yan para pampalinis ng ating respiratory system. Ayan mga ka-Onyx, no, yung mga nakatira dito, no, uh, lalaot sila. So mangingisda sila ngayon, ano.
Yan yung mga kabuhayan nila dito. Kuya, lalaot po kayo? O anong oras po ang, ang balik ninyo?
Baka mga alas diyes, alas onse.
Ah, ng umaga din. May mga huli na yon.
Oo.
Ah, tapos saan po ninyo binibenta?
Dito lang.
Ah, dito lang, parang may kasa kayo rito. Pero ngayon, ubos na yung laman ng kasa ninyo.
Oo, yun o, magabiyahe.
Ah. So yung bangka na yan, yan yung galing sa kasa ng mga isda, dadali na sa bayan ng Bulalakaw.
Oo. Doon sa Roxas.
Ah, sa Roxas na ang dala.
Sa Roxas yan.
Yun. So yun mga ka-Onyx, no, narinig ninyo, no, yung mga huli dito sa Suguicay Island ay dinadala doon pa sa Roxas, no, Oriental Mindoro. Yung kanilang mga huling isda rito. Ayan, no. Si Kuya ay lalaot na rin, ano. At yun naman ay magdadala ng mga huling isda doon sa Roxas Oriental Mindoro. Ayan mga ka-Onyx, no, sabi ng mga tao rito ay araw-araw pa nagbabiyahe, no, yung mga bata na nag-aaral na elementary, K to twelve, no, doon sa mainland Bulalakaw.
Ilang pamilya po ang meron?
So every day, pumapasok sila, umaga, nagpupunta sila ron, tapos sa hapon, no, bumabalik sila rito. So bangka yung kanilang sasakyan. So dahil walang elementary school dito sa Suguicay Island. Uh,
Yan ang sundo nila to.
ano sundo nila?
Ito, bangka.
Bangka.
Ito na ang bangka.
So ito na yung sundo nilang bangka, no? Uh, papunta na yung mga elementary na to, no? K to twelve, no? Ayan sila, oh. Tingnan ninyo. Yan, papasok na sila, no? Tapos ito na yung kanilang sundong bangka. So ganito ang buhay nila dito, no, sa Suguicay Island. Yan, ayan, papunta na sila doon sa sundo nila, oh. Yan, so simple, simpleng buhay, ano? Tingnan mo talaga nagpupursige itong mga kabataang to para makapag-aral mula rito sa Suguicay Island, oh. Yan. So ma tapos naman mamayang hapon, no, susunduin din sila doon, ibabalik sila rito pa uwi sa Suguicay Island. So ganito ang buhay sa mga isla dito sa Oriental at Occidental Mindoro, mga ka-Onyx. No, yung mga kababayan natin dyan sa Canada, no, para alam nyo rin, no, yung sitwasyon dito sa mga isla at dito sa mga probinsya ng uh, Pilipinas. Okay. Sa bandang bahagi na yun mga ka-Onyx, no, yun yung mga bahayan ng mga tao, no. Pero dito sa parting ito, ito yung uh, tinatawag nilang resort, no. Kaya wala tayong masyado makitang bahayan dito. Puro cottages to na narito. Ayan, makikita ninyo, puro cottages yan mga ka-Onyx, no.
At dun, mga cottages din, kaya wala masyadong bahayan. Kaya ito yung mga dinarayo rito, no, ng mga turista, ng mga tao. Yan, andun na yung ating mga kasama, mga ka-Onyx, no. So, kain lang tayo ng breakfast. Pero mukhang mas maganda pumunta muna ron maligo, ano. Kasama yung ating mga ibang kasama na naroon sa may floating cottage.